Ano ba strategy nila? Intayin mabulok, tapos gumuho. Then eventually ma-decommission? Yan ba yung ano nila dyan, long-term goal?
Well, let me answer una. Number one, it shouldn't matter kung anong dala natin. No? Kasi una-una, as you said yourself, atin yon. It's a long-standing outpost. Matagal na yan dyan, LS-57. And whatever we do with our resupply mission is our business. Kasi tayo nga yung may hawak niyan. The Ayungin Shoal is well within our exclusive economic zone, continental shelf, and that has been clearly awarded to us. Now, pero, let me state this, Christian, no? Wala namang lamang construction materials yung Unaizah May 4. In fact, kanina sa GMA, pinalabas ni Joseph Morong yung video wherein napasok ng tubig yung loob ng Unaizah May 4. May nakikita ba tayong construction materials doon? May nakita ba tayong mga bakal, semento, <laughs> kung ano-ano man? Kasi nga pinakita eh. So yung sinasabi nila na why are we bringing construction materials? No, we are not bringing construction materials.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, paki-like at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.